Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik isla tayo mga kapaders dito sa Calaguas. Malinaw ang dagat dito. Kalmada ang dagat. Nadating pala kami dito. Testing na naman tayo dito sa Calaguas. Sana may panain uli. Ayan mga kapaders. Ma-charge muna tayo ng battery ng flashlight, pati battery ng camera. At para mamayang gabi may panlaban tayo pang magdamagan na naman. Doon kaya sa lugar namin, mahaba ng kulapo. Kaya dayo muna tayo sa Calaguas. Sana swertihin tayo sa pagdayo. Abang-abang na sa pagdive mamaya. Panibagong dive na naman tayo na ito. Buwi naman mga kapaders, malaking ilak. Papalapit sa atin. Mm-hmm, lagata ka dyan. Maganda ito mga kapaders. Maganda ang sampul sa unang dive natin dito sa Calaguas na naman. Malaking ilak or danoy. Masarap itong sabawan mga kapaders. Masabaw tayo bukas na itong ilak. Matesting tayo kung talagang kumakain ito ng tae. Doon sa lugar namin, maganda ang presyo na ito mga kapaders. Naabot ng one forty ang kilo. Dito sa isla ng Calaguas, mababa ang bintahan na ito. Inaabot lang ng fifty ang kilo. Maraming salamat na naman Lord. Hanap tayo uli. Yan sa parting unahan, malakas ang agos. At dito sa halamang dagat, may balaw sa nakatago. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pangalawang pana mga kapaders. Danggit or balawis. Meron naman tayong dagdagan, pambinta. Maganda na ngayon ang pagsisid dahil mahaba na ang dilim. Madaling araw na ang sikat ng buwan. Hanap na naman tayo. Pakita. At na ito. Bibiya mga kapaders. Pang-ihaw. Matagal umigkas ang pana ko. Umigkas ka na. Mm-hmm. Pis nga ang tama. Dumudugo na mga kapaders. Sigurado naman ito pag uwi namin. Yiyiluhan ko muna ito. Pang-ihaw ng aking inakay pag uwi doon sa isla ng Jomalig. Ayos na ito. Magandang sukat dito ng bibiya mga kapaders. Malalaki. Estimate ko dito mga kalahating kilo. Mahaba na ang lawi. Maghahanap na naman tayo. Mga buldir ng bato dito mga kapaders. Uy! Dalawang surahan. Isang maliit, isang malaki. Dito ako sa malaki.
Mm-hmm. Ay, ha, malapana ito. Hindi marunong makisama. Matagal umigkas kahit anong kalabit. Minamata ko sana, kaya laang medyo napababa ang tama, hindi napataas. Maraming salamat na naman, Lord. May panibagong biyaya na naman para sa amin. Hanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga tayo at dayo tayo mga kapaders na ito turos. Huwag na muna yan. Hanap na tayong ibang mga pana. Naroon may nakatago. Uy, isdang may balbas. Timbungan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Parting hasangan ang tama. Dumudugo ulit mga kapaders. Sigurado na yan. Makatanggal man sa pana. Panghihinain kaagad yan. Bitilya na ito. Marami nagsasabi, dito sa isla namin murang isda. Sa katulad namin para pana, sa katulad namin para laot, mababa ang bigay namin ng isda sa bintahan. Na ito kupa pa mga kapaders. Huli ka dyan. Medyo maliit pa mga kapaders, alpasan ko muna. Yan, layo. Susungkitin ko. Pasusuotin ko sa butas, baka makita ng kasamahan ko. Layas na, sumuot ka sa butas. Hanap na lang tayong iba. Diyan sa parteng unahan. Naroon, labas ang kalahati ng buntutan. Sungkitin ko muna. Palalabasin natin. Malaking bibiya uli mga kapaders. Mm-hmm. Ayos na ito, pandaradagdag uli. Pang-ulam. Sana makarami tayo ng bibiya. At bago kami dumayo, pero sa amin nag-order ng bibiya, pampaulam sa maay ng palay. Kaya ito, masarap itong pampaulam sa mga trabaho. Hanap ulit tayo. Wow! Ganda dito ng buhangin mga kapaders. Parang marmol. Iba ang kulay ng buhangin, oy. Naro sa butas. Mungit bahura. Mm-hmm. Labahi tagod. Kwartang linaw na ito. Bitilya ito mga kapaders. Kasama itong timbungan sa bintahan. Awan ko lang kung bilhin ng buyer. Pero bibilhin ito. Ganitong isda kahit sa bawan, masarap. Maisda dito sa bahura. Talagang tiyaga na sa pagsisilip sa mga butas. Hanap na naman tayo mga kapaders. Diyan sa mga butas, baka may nakasuot dito. May isang taligbago or paro. Uy, tumalikod pa sa atin. Sungkitin ko. Aroy! Yun lang ang problema. Dito sa kabilang butas, atin sisilipin. Nasaan kaya? Wala dito mga kapaders. Buti pang hindi ko sinungkit, pinana ko na lang kahit nakatalikod. Uy, nandito. Nakaharap sa atin. Mm-hmm, tinamaan. Akala ko wala na. Buti tagpakita pa sa atin. Ayos na ito, malapad na ito mga kapaders. Malapad dito ang taligbago sa Calaguas. Kahit pa isa-isa laang, sulit man. Hindi pa tapos magpiga ang mga isda. Nasa malalim pa ang malalaking isda. At dito sa butas, may pulang isda mga kapaders. Naroon, hindi makita sa camera.
Mm-hmm, tinamaan. Napahabulan natin ang pana. Ay, uy, lambingan na malaki. Ito ang masarap sabawan mga kapaders. Sigurado ka. Kasama ko nga yung tiyo ng aking asawa, si Tiyo Ulupong. Siya ang nagpalit kay Marco. At si Marco, nag-uwi na sa bahay ng Patnanungan. Hindi muna nagsama sa paglaot natin pagdayo. Nagpalipas muna. Ang kagandahan yung kasamahan ko, may dalang salay. Sigurado mabango ang isda mga kapaders pag sinabawan. Andito, may nakatagilid. Ito, samaral or likuan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Uy, namimirsa mga kapaders. Nagpipilit makatakas. Yung pana ko, natanggal ang dulo mga kapaders. Yung pagkawiling ng concrete nail. Maiksi na kaya ang dulo, kaya natanggal. Sigurado maganda ang unang dive natin. At na ito pa, malaking manitis. Siguraduhin ko pagpana mga kapaders. Sana magitik. Umigkas ka na, ay hamalapa na ito. Yun, tinamaan. Ay hamalapa na ito, ang tagal umigkas. Kaayos laang. Siguro ko ang gasket, higpit pa mga kapaders. Nakakatuwang umana dito. Pilang isda, karamihan ay pambinta. Hanap tayo uli. At nandito may dalagang bukid. Buti at maamo. Umigkas ka ng pana ka na naman. Uy, butang isda dito at maamo at kung mailap, ah, sigurado makakalayas. Hindi tatamaan ng pana. Uy, yun lang. Ito ang problema, malaki ang tama. Reject na naman. Pang-ulam na lang ang dalagang bukid. Ito, lapo-lapo. Kauser. Mm, lagata ka na naman. Sigurado na ito. Lapo-lapo mga kapaders. Malaki ang liglig dito. Maganda ang sukat. Katamtaman lang. Ito ang pinakamalaki ng liglig. Kaganda ng sukat. Aalisin ko sa pana ito at baka mayroon pang kasamahan. Na ito pa. Mm-hmm. Susuot ka pa dyan. Malaking lambingan uli mga kapaders. Sigurado ka. Sabawan bukas. Lalagyan ng salay ito para mabango. Kahit ganitong isda, ganitong lambingan sa amin mga kapaders sa isla ng Jomalig, kasama ito ng bitilya. Kahit ito'y matigas kaliskisan, masarap man itong sinabawan mga kapaders. Pero kung ako luluto na ito, ang masarap dito inihaw laang. Saka mayroong sausawan, sili na may suka. Na ito pa, nukos. Umigkas ka ng pana ko. Ayos na ito pang ulam ng kasamahan ko mga kapaders. Kasamahan sa pagluto ng isda. Ano man daw kaya, kung nasan ang masarap na pang-ulam, doon tayo na-allergy. Ito sana ang masarap sa sabawan mga kapaders. Ang problema, pag tayo kumain ng ganito, pinapantalan ako. Sa kasamahan ko lang ito ibibigay. Ayos na ito pang ulam ng kasamahan ko. Maraming salamat na naman, Lord. Nasa unahan, may malaking alatan.
Mm-hmm. Liptihan. Alatan na kulay dilaw. Nakapana tayo uli mga kapaders. Pistuhan tayo ito ng mga liptihan, ganitong klase ng bahura. May mga lumot-lumot kaya. Diyan kaya kumakain ng mga isda kahit banagan. Kaya lang ang banagan dito parang walang labas mga kapaders. Sana mayroon labas at para makabanagan tayo. At bago tayo umalis sa isla namin, meron sa amin ng ng banagan kahit ilang kilo. At para sa linggo may pangturista mga kapaders. Sana may labas dito ang banagan. At para makahuli tayo. At nandito, dalagang bukid na naman. Tumalikod, pumihit. Mm-hmm. Kakailag pa. Sa parteng buntutan tinamaan. Maganda ang tama mga kapaders. Hindi nakapunit. Maganda ang tama. Sigurado na ito, pandradagdag. Siya nga pala, oras ngayon mga kapaders. Alas otso treinta y siyete. Maaga pa, pero ang ating sinaya. Marami ng isda. Magandang klaseng isda ating nahuli dito sa bahura. Uy, andito pa. Isdang may balbas, timbungan. Plangkitahan ko ng maganda. Ano na pa na ito ay umigkas. Mm-hmm. Uy. Nakakapanggigil itong pana na ito. Magandang ihagis sa batong ito ng mabali. Kung kailang inayos bago dumayo, saka naman ito nagbabang-awan sa laot. Di marunong makisama itong pana. Nandito pa balawis. Mm-hmm. Lapad nito mga kapaders. Mga three hundred grams na ito. Malapad-lapad itong balawis mga kapaders. At sa parteng unahan, mayroon pang isa. Ikakasa ko ang pana uli, naroon. May malapad na balawis na naman. Hindi makita dulo ng pana. Mm-hmm. Bali dalawa. Medyo malitlit ng kaunti. Itong isang balawis, itong pangalawang pana natin. Pero parehas na yung presyo mga kapaders, magkasama ni sa timbangan. Nasaan kaya kasamahan pa na ito? Labas ang atay. At mayroon pang isa, balawis na naman. Masama ang pwesto. Hanapan ko ng maganda. So, tagilid ang kaunti. Mm-hmm. Lagatak na naman ang dulo ng pana ko. May barabalawis dito mga kapaders. Ayos tong tiyaga-tiyaga namin dito ng kasamahan ko. Dalawang buso lang kami ni Kadawis Rico dito. Naroon pa balawis. Lumayas, oy, mailap mga kapaders. Susundan ko ng langoy at baka huminto na laang sa parteng unahan. Uy, tumaas ng langoy. Tamaan sana. Mm-hmm, tinamaan din. Akala ko makakalayas. Nasaan pa kaya ang kasama ng balawis na ito? Aalisin ko ito sa pana at maghahanap tayo uli. Baka mayroon pang kasamahan. Ayos na ito. Maraming salamat uli, Lord. Walang sawang pasalamat sa biyaya. Andito naman magandang buhangin, kristal. Uy, balawis uli mga kapaders. Sungkitin ko lang kaunti ang tumagilid. Ano, napana ito? Kahit anong kalabit. Uhu, sasalam pa. Uy, nako. Mamaya pag-ahon. Aayusin ko ulit itong pana ako na naman. Baka may diferensya yung kalabitan.
Uy, may bibiya pa mga kapaders. Hahanapin ko yung bibiya. Nasa na kaya yun? Uy, labahita ito. Umikas ka na po. Ay, bay, una sabi na. Pag may pang isda. Linter na pana ito. Nakakahagas. Naroon tumago na mga kapaders. Igkas na, yun, tinamaan. Ay, salamat. Tinamaan din. Malapad na labahita. Mungit bahura mga kapaders. Ito ay kahugislaan ng mungit. Pero masarap itong sinabawan mga kapaders. Pipirituhin muna. Saka may kasamang itlog. Masarap ito. Nawala na yung bibiya. Hindi ko na alam kung saan sumuot. Uy, nandito lang pala mga kapaders. Yan, sinusungkit ko palabas. Paro-paro, layas. Madudubol ka dyan. Tatamaan ka ng pana. Butit nakita ko pa itong bibiya. Kala ko di ko na makikita mga kapaders. Masayangan. Masarap ang ulam ng maay ng palay. Bibiya. Dabis dito pag nasa bundok, inihaw. Malutang muna ako at ayusin ko ang pana.